Sir, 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 pwede po magtanong? Ano po ba ang tunay na tagumpay para sa inyo po?
Tunay na tagumpay para sa akin ay ang makita kong nagdurusa ang aking mga kaaway.
Agay sakit diay ang dili ka mapili.
Charot. Of course, true success for me, ang tunay na tagumpay para sa akin ay ang makamit ang tunay na kasiyahan. Tulad ng pagkamit mo sa iyong mga pangarap. Kung makamit mo na ang iyong mga pangarap, of course, makakaramdam ka ng tunay na kasiyahan. At yun ang tunay na tagumpay para sa akin.
Karon kabalo na ko unsang pili.